Magandang balita po para sa lahat ng mga aktibo at dokumentadong mga OFW at kasalukuyang nagtatrabaho sa abroad. Handog po sa inyo ng Department of Migrant Workers, para po ito sa lahat ng mga OFW na nagtatrabaho po sa land base. Maraming mga OFW ang nangangarap na magkaroon ng negosyo sa bansang Pilipinas. Kabayan, bakit hindi mo subukang sumali sa competition na ito? Ang layunin ng programang ito ay para matulungan ang maraming OFW na maghanda sa kanilang pag-uwi sa bansang Pilipinas sa pamamagitan ng pagbuo ng pangmatagalang livelihood project. Ano-ano nga ba ang benepisyo na matatanggap kung isa ka sa mapalad na mapili sa competition na ito? Una, financial support. Pangalawa, business mentoring. Pangatlo, pagpapakita ng makabagong idea sa negosyo. Kabayan, narito po ang karagdagang kaalaman kung sino po ang pwedeng sumali sa competition na ito. Una, kailangan aktibo at dokumentadong OFW ka na nagtatrabaho sa land base. Pangalawa, kailangan nakalimang taon ka na or higit pa na pakikipagsapalaran sa abroad. Pangatlo, kailangan po aktibo ang inyong OWWA membership. At pang-apat po, wala po dapat kayong kasalukuyang negosyo sa Pilipinas. Kabayan, kung isa ka sa nagtatrabaho sa Philippine Embassy, Consulate, MWO, or kahit anong ahensya ng gobyerno o GOCC at nagkaroon ng kontrata, hindi ka po pwedeng sumali sa competition na ito. Kabilang po dito ang mga OFW na may kamag-anak po sa mga government agencies hanggang sa ikaapat na antas. Tulad po ng mga sumusunod: Department of Foreign Affairs, Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration, National Maritime Polytechnic, OFW Hospital, at saka mga kinatawan at empleyado mula sa iba't ibang sangay ng Philippine Foreign Service. Kung may mga kamag-anak po kayo dyan hanggang sa ikaapat na antas, hindi po kayo pwedeng sumali sa competition na ito. Kabayan, kung sa tingin mo isa ka sa kwalipikado para makasali sa competition na ito, mag-register lamang po sa link na nakalagay po sa caption o kaya naman scan lamang po ang QR code na nakalagay po sa comment section. Sa bawat post po ng MWO, pipili po sila ng isa para mabigyan ng 100,000 pesos. Bukod po doon, pipili rin po sila ng 12 finalists para mabigyan ng 100,000 pesos plus trophy. At sa national winners po, ang first place ay makakatanggap ng 500,000 pesos. Ano pa ang hinihintay mo, kabayan? Mag-register ka na, baka isa ka sa mapalad na mapili sa competition na ito para magkaroon ka ng negosyo. Para po sa karagdagang update sa competition na ito, pwede niyo pong i-visit ang Facebook page ng National Reintegration Center for OFWs o kaya naman NRCO. Kabayan, huwag mong sayangin ang competition na ito. Baka heto na ang pagkakataon mong magkaroon ng negosyo sa bansang Pilipinas. Kahit anong klaseng trabaho ang meron ka, basta aktibo at dokumentadong OFW ka na nagtatrabaho sa land base, pwede ka pong sumali sa competition na ito.